Nakakatulong sa may pekas at iba pa. Simulan natin, kumuha ka muna ng isang pirasong patatas. Kahit pa maliit lamang ay okay na okay na yan. Siyempre, hugasan muna natin dahil meron pang naiiwan na putik-putik yan. Pagdating sa patatas, anti-aging din talaga ang dala nito. Dahil nakakatulong makabawas sa age spot o wrinkles, pekas at dark spot. Pagkahugas nga ng iyong patatas, hiwain mo lamang to sa dalawang piraso lamang yung pabilog po. Nakakaranas ka ng mga tan lalo sa mukha, dark spot o kahit anong batik-batik, makakatulong tong patatas. Dahil ang katas nito, ang patatas nagpapagaan lalo sa ating balat. Panatilihin din talagang moisturizing. Pagkalagay mo nga sa malinis na paglalagyan yung kinat mo ngang patatas na pabilog, kumuha ka ng turmeric. Kahit pa kaunti ay okay na okay na yan dahil kaunti lamang po ang kakailanganin natin. At ibudbud mo nga ito dyan sa parteng pabilog ng ating patatas. Ito naman sa ating turmeric, meron na rin tong antioxidant. Tumutulong lumiwanag lalong-lalo na sa dala na rin ng mga tan lalo sa ating mukha o hindi pantay na kulay. Kakatulong din to lalo na rin sa may mga acne dahil meron na rin tong vitamin C. Ito nga sa parehong kombinasyon na ginamit natin, sadyang maganda rin talaga ang magiging resulta. Kung sa tingin mo yung okay na nga, yung nilagyan mo ng turmeric yung ating patatas, idirekta mo na nga ito dyan sa mukha mo, then i-massage-massage mo lamang po ito. Kung mapapansin nyo, dry nga ang datingan niya, yung pinakabaliktad po ng patatas, yun po ang ipag-massage-massage nyo din po. Dahil dyan mismo masisipsip din niya yung pinakakatas nito. Yung tipong magbibigay tubig po. At i-apply mo lamang to dyan mismo sa buong mukha mo. At kahit pa sa leeg ay pwedeng pwede po. At ibabad mo nga lang to ng 5 minutes, pwedeng pwede mo na hilumusan yan. Makakatulong din talaga makaalis ng mga dark spot. Makakatulong din to lalong lalo na sa may mga pekas. Pwedeng pwede mo pang treatment to araw-araw. Kagandahan dala rin ng turmeric, meron na rin siyang skin brightening effect na rin po. Lalong lalo na dito sa patatas. Dahil meron na rin tong vitamin C, vitamin B, na makakatulong din talagang makaalis sa mga batik-batik o yung itim-itim lalo sa ating mukha. Pwedeng-pwede mong gawin pang araw-araw at makakatulong din talaga para sa iyong balat. Pagkahilamos mo nga, gamitan mo rin talaga ng mild soap lamang po. Makikita mo rin talaga yung pinakaresulta. Kung naghahanap ka rin talaga ng magbibigay effect o yung brightening din talaga sa balat, maganda rin talaga to gamitin. Pero kung di ka naman nakakaranas ng pekas o normal skin naman ang iyong mukha, pwedeng-pwede mo naman gamitin to dalawang beses lamang sa isang linggo. Dahil magandang gamitin to para na rin po sa may pekas, pwede nyong gamitin to araw-araw. Makakatulong makaalis sa hindi pantay na kulay. At panatilihin talagang moisturizer din ang ating balat. Yun lang! Follow for more! Bye!